Mulaklak. Ang dami niyang bunga na maliliit. Ang bilis nang lumaki yung mga bunga niya. Natutuwa naman ako. Ito yung okra. Wala. Ang okra pala guys, ano, gustong gusto niya yung natutubigan. Palaging basa yung ano niya. Yung no, ito, lupa. Tingnan mo oh. Yan yung ginawa namin na ano, <laughs> pechay. Wala nang pagtaniman kasi. Ito siya. Oh, tingnan mo yung ginawa ng manok. Yan. Oh, pumunta yung manok diyan, sinira. Kaya nilipat namin sa ano, bottles, sa mga bottles. Ito yung isang klase ng ano din, ng sitaw, pero iba. Tingnan mo, ang dami niyang sanga. Oh. Iba, iba siya. Oh, pero wala pa siyang bulaklak. Iba yung sitaw doon na mahahaba. Ito yung sitaw lang daw na parang ano, half lang. Hindi naman siya yung ano, sobrang taba. Gustong gusto niya rin yung natutubigan ito. Yan. Pero yung sitaw, ayaw niya yung palaging natutubigan. Kaya iba. Nagtanim din kami ng pechay dyan. Oh. Sayang yung ano, lupa, no. Oh, kung mabubuhay yan, oh, di ba kinabangan pa, di ba? Oh, yan. Yung patubig naman yan, nasa gitna. Galing yan sa irrigation. Malapit lang, nandun lang sa kalsada. Oh, yung sili. Ito yung ano, spong gourd, pero ang papayat. Oh. Diba? Hindi niya kaanuhan. Payat yung mga puno niya.